Ito nga pala yung nabili kong budget meal na motor. Bali sinukuan na to ng dating may-ari. Ayaw niya nang buuin kasi sobrang daming issue. Pero dahil nga ito yung napili kong unit para gawin project, lahat gagawin ko para mapapogi ulit to. Ngayong araw nga ay pupuntahan ko na yung mga piyesang pinasalang ko dito kay Gawang Tinapay, Sandblast and Powder Coating. Hindi pa nga pala tapos yung mga parts na pinasalang ko, pero pinuntahan ko, gusto ko kasi makita kung paano nagiging proseso kapag nagpa-powder coat. At syempre nga dahil nandito na rin ako, gusto ko uling i-experience to for the second time around.
Testing ulit tayong mag-powder coat ng mga pinasalang natin. Testing lang.
Kapag napasok ka nga pala rito sa mismong powder coatan nila, para kang nasa Canada kasi parang umuulan ng snow. Yan nga pala yung powder na binubuga ng aparato na ginagamit ni Kuya. Dahil nga sa sobrang pino nito, pati sa hangin lumilipad na kaya parang umuulan ng snow dito sa loob. Marami nga palang nagtatanong sa akin kung magkano daw yung presyo nila. Bale nasa 2.5 to 3K daw sa mags. At ito nga pala yung pinakahuling tinira nila sa mga dala kong items, yung chassis. Medyo malaki-laki kasi to. Dito nga pala nakalagay yung chassis ko sa malaking oven. Bali iniinit nila yan para matanggal yung mga grasa para kapitan ng powder coating. Hindi daw kasi didikit yung powder kapag basa o kaya may grasa. Sobrang naging busy nga nitong araw na to dahil pagka-uwi ko pa lang tatakbo na naman ako sa nag-a-align ng rim. Ikakabit ko na kasi to. Sa sobrang dami kasi ng papalitan, talagang naubos na yung oras ko kakaasikaso ng pyesa. Buti na nga lang at walang ibang nagpapagawa kaya napabilis yung pag-aasikaso dito sa rim set ko. Pagkatapos nga pala i-align ng rim set, tatakbo naman ako dito sa vulcanizingan, ipapakabit ko naman yung gulong ko. At pagdating nga sa usapang gulong, isa lang yung pinagkakatiwalaan ko. Bali Shipa brand nga pala yung isasalpak ko dito with interior. Kumpara nga pala dun sa mga naunang project ko, medyo malaking gulong yung isasalpak ko rito. Plano ko kasi itong gawing pang daily. At ito na nga, naisalpak din agad sa vulcanizingan, lalong bumagay dito sa rim set ko yung pagkakalapat ng gulong.
Alright, so ayun, bago natin buuin si Project Nobie, ipapakita ko lang muna sa inyo yung finished product. Ito nga pala yung mga parts na pinapowder coat natin dito sa Gawang Tinapay, powder coating and sandblasting. So,
At ito na nga ang isa sa pinakihintay ko. Sa wakas, maibabalik ko na rin yung chassis sa makina. Bago nga pala natin to ikabit ulit, lalagyan ko muna to ng center stand. Medyo mahirap kasi kapag walang center stand. Color chrome white nga pala yung gagamitin ko dito para medyo umangas tignan. At syempre dahil nag-rim tayo ng 17, 17 din yung isasalpak natin para hindi sumabit yung gulong sa lupa. At syempre hindi ko na patatagalin yan, isasalpak na rin natin yan para masimulan na natin ang lahat. Kung napanood nyo nga pala yung mga nakaraang episode nito, medyo pinahirapan ako nito sa center stand kaya dinala ko sa machine shop. Kaya payong kaibigan sa mga naka-Mio Sporty, lalo kung medyo lumang model na, linisin nyo rin yung center stand minsan. At balik nga tayo dito sa sinasalpak nating center stand. Bali kumuha nga pala ako ng flat screw, yan kasi yung diskarte ko sa pagkakabit ng spring.
Bago natin ikabit tong gulong, ipapakita ko lang sa inyo kung anong tire yung ginamit natin dito.
So bale, gumamit nga pala tayo dito ng 50 by 100 na 17, tapos dito sa panglikod ay 60 by 90 by 17. So ito yung tread nga pala ng Shipa tire na ginagamit natin. Ayan, napaka-solid niyan. Sa mga mahilig dyan mag-Vans concept, ito highly recommended kasi kahit na manipis siya, sobrang kapit niya, tsaka wala kang masasabi sa performance. So try, kabitan natin to.
Bago nga pala natin ikabit yung chassis, uunahin ko muna ikabit yung gulong sa likuran. Medyo mahirap kasi ito ikabit pag walang gulong sa likod.
At
May ilang pyesa pa nga pala tayo na hanggang ngayon hindi pa nahanap. Kagaya na lang ng harness ng Novo Classic, sobrang hirap talaga hanapin. Pero may mga alternative parts naman na pwedeng gamitin. Pwede rin kasi tayong gumamit ng parts ng Novo Say. Pero hanggat maaari, gusto ko sana yung puro classic para pag tinignan mo, walang mababago sa itsura. At ito nga pala yung isang bagay kaya nagustuhan ko yung Novo Classic. Bukod kasi sa may swing arm to, dalawa pa yung shock sa likuran. At habang nagagawa nga tayo dito, may dumating na tropang JNT. Shoutout kay Kuya Ivan, baka naman. At eto na nga sa wakas, may kakabit na rin natin yung chassis. Kaya lang medyo naputol yung video, kailangan ko kasi ng assistant. Medyo challenging kasi talaga maikabit yung chassis sa makina, lalo kung mag-isa ka lang. Bale, meron lang tayong ikakabit na tornilyo dito sa gilid, kabilaan yan. Hinigpitan ko nga pala tong maigi dahil dito nakasalalay ang makina, baka habang nagdadrive tayo, biglang humiwalay yan.
Alright, ayun, after 30 minutes ng pagkakabit natin, eto na kung napapansin nyo, nailagay na natin yung napakabagong chassis niya. Ayan, napakasolid ng pintura. So, sunod na ikakabit natin dyan ay itong hammer ni Thor. Hindi, joke lang. Itong T-post. Pero bago yan, magpapalit na tayo ng ball race niya. Ayan, kasi medyo magalit na rin yung manobela nito. Medyo mahirap na siyang ipaling sa kaliwat kanan, kaya magpapalit na rin tayo nito. Right, let's go!
Dahil nga pumapalag na yung manubela nito noong inuwi ko siya, kaya pinalitan ko na rin to ng ball race. Sa pagkakabit nga pala nito, hindi pwedeng maselan ka dahil magagrasa ka talaga ng mga bulitas. Bale, may dalawang option nga pala na pwedeng ikabit dito. Mas gusto ko sana yung knuckle bearing dahil masubok ko yon, pero wala akong mabilihan kaya tsinaga ko na to. Bale, sa taas tsaka sa baba pala, lalagyan mo ng bulitas tapos pupukpukin mo lang ng konti. Gumamit nga lang pala ako dyan ng martilyo tapos isang malaking sakit para maitulak yung lagayan ng bearing pataas. At nang nailagay ko na nga yung bearing, gagawin ko naman, hihigpitan ko naman yung lock. At ang sunod ko nga palang ikakabit ay yung handlebar naman. Bale, kasama nga pala to sa pinapowder coat ko, ang kulay nito matte black. Bale, disalpak nga lang pala tong handlebar tapos lalagyan lang natin ng lock dito sa bandang gilid tapos hihigpitan lang natin. Tapos konting check-check lang, pag okay na, idaan mo na lang sa sayaw. Sunod ko naman ikakabit ay yung front shock naman. Iba nga Pala yung style ng shock ng Nobo kumpara sa Mio kasi kailangan mo pang tanggalin yung lock sa taas para maikabit mo sa tipos. Tapos kapag naisalpak mo na, saka mo lang pwedeng higpitan yung lock sa may bandang taas. At pagdating nga pala sa mga bracket ng caliper nito, medyo pahihirapan ka rin kung gusto mo magpalit ng aftermarket. Kaya kung nagpaplano kang magbuo ng Nobo Classic, mag-isip-isip ka muna, pero kung willing ka namang ma-stress ng konti, pwede rin naman. Dahil bukod sa magastos tong Nobo Classic, medyo hard to find din yung mga pyesa. Pero dahil nga marami rin tayong followers na nagsasabi kung saan tayo makakabili ng pyesa nito, medyo nakukumpleto na rin natin lahat. Hindi pa nga natatapos to si Project Nobie, nag-iisip na agad ako kung anong unit kaya yung isusunod natin dito. Pero bago yan, syempre, kakabit muna natin yung gulong sa harapan para makita na natin kung ano yung magiging tindig ng gulong niya. Yung mga tornilyon nga pala nito, hindi ko pa nakukumpleto, kaya pansamantala yung mga kalawangin muna yung ikakabit natin. Kaya kung may kakilala kayo nagbebenta ng isang set ng tornilyohan nito ng white bolts, pwede nyo akong i-message para maka-order tayo. Nang naikabit na nga natin yung gulong sa harapan, buong pagod ko sa maghapon na wala kasi bumagay talaga yung tindig. At ito nga pala yung pinakahuling pyesang ikakabit ko ngayon, bale pansamantagal lang to para mai-center stand ko siya ng maayos. Medyo pahirapan din kasi maghanap ng 280mm sa Nobo, lalo dual shock. Sunod ko naman kinabit ay yung shock naman dito sa may bandang kabila. Medyo hindi ko talaga trip ikabit to, kaya lang no choice tayo kasi hindi ko siya mase-center stand ng maayos. At nang naikabit ko nga lahat ng pyesang pwede kong ikabit ngayong araw, itetesting ko lang kung okay ba yung pagkakabit.
So ayun na nga ngayong araw, ito na nga pala yung mga naikabit natin dito kay Project Nobie. So kung nakikita nyo, naikabit na natin yung kanyang rim set na may gulong, pati itong chassis naikabit na rin natin dito sa makina. Pansamantagal, ito muna ang shock na luma, itong kalawangin yung ilalagay natin sa kanya kasi hindi pa dumadating yung shocks natin galing kay TRC. Pati yung front shock sa harap, ayan, kinabit na rin natin para makita nyo na yung tindig niya ng bahagya. Pero marami pa tayong ilalagay dito. So sa ngayon, dito muna natatapos yung vlog natin or yung pag kakabit natin ng pyesa dito kay Project Nobie kasi gusto kong mai-upload din tong video na to kasi medyo mahaba. So yun, kita-kits ulit tayo kundi bukas sa susunod na araw sa pagkakabit ng iba pang pyesa ni Project Nobie. Yun lang. Thank you for watching. Ride safe. Alright.